Alright mga boss, dito naman po tayo sa Legarda Street corner ng Figueras Street. Kung mapapansin nyo, marami po nagbabantay dito na M T P B. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. O, ayan po. Dito po, pag galing po kayo ng Recto, kung mapapansin nyo, napakalinis nung left lane. Kasi dito po, hinuhuli po nila yung mga nasa left lane tapos dumidiretso ng papuntang Cubao. So ngayon, ang nangyayari, nagsisiksikan po sa kanan yung mga sasakyan na papunta ng Cubao na nagkokos ng traffic doon sa harapan ng Mendiola at Recto. So ayan boss, marami pong nabibiktima rito. Maraming nahuhuli dito. Kasi wala naman mga road markings at wala naman mga signages dyan na nagsasabi na yung left lane ay pakaliwa lang. Kaya yung mga bagong dadaan dyan, matik mabibiktima kasi hindi naman nila alam eh. So ayan, dito tumatabi yung mga nahuhuli oh. Dito sa may Jollibee. Ngayon, pag marami na nahuli dyan, nagkokos din ng traffic kasi nahaharangan na nila yung ano eh, yung mga nasa kanang linya, di ba? So sana ma-actionan din nila to katulad ng ginawa nila dun sa Loyola Street corner ng Lacson. So yun lang mga boss, ingat kayo palagi.